Yo, what's up mga ka-idol? Ay garoy, aguroy, paos pa rin si Idol Jeff mga ka-idol. Kanina, nakausap natin si Idol Tata. Yan yung alaga niya mga ka-idol. Ito yung kinuha natin kanina, oh. Oh. Idol Jeff Mix Vlog, gwapo. <laughs> Hoy! Ah, ang lalaki ng talong ni Idol Tata, oy. Mga ka-idol, no? Kasing laki ng kanyang sa kanya. <laughs> Hoy! <laughs> Mga ka-idol, kasing laki sa kanya yung talong niya. <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Ay garoy, aguroy, paos pa rin si Idol Jeff mga ka-idol. Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, kaninang umaga mga ka-idol, eh, yung kuwan pa ba? Yung kanina ba? Pumunta tayo doon sa lasang. Ano pa bang termino doon? Yung maraming puno ba? Kabugnutan. Ay, sagbot yun mga ka-idol, no? Kabugnutan. Basta maraming puno yung pinakita ko sa inyo doon. O, kumuha tayo ng kanina ng mga kahoy na ating itukod mga idol ba? O, nalilito na naman si Idol Jeff, oy. O, yun. O, bali, ibinahagi ko sa inyo mga ka-idol yung nanguha tayo doon ng kahoy. Yung anong mga ginagawa natin sa umaga mga ka-idol ba? So, bali, hindi lang ako nag-on cam. So, bali, humingi ako kanina ni Idol Tata. Ay, hindi pala humingi, pautang. <laughs> Huy! Pautang ba? Oh, pintuhan ko kanina, ang daming, daming manok si Idol Tata, mga ka-idol, oy. Tara, puntahan natin mga ka-idol. Kay nangutang man tayo ng kuan mga idol. Kay wala pa man tayong ganyan, no? Nangutang tayo ng talong. Bali, pasyal-pasyal ko muna kayo dito mga idol, no? Tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Kay nagutom man si Ka Jeff Mix Vlog. <laughs> Kay nanguha man tayo ng mga kahoy, no, na gagamitin sa ating garden, no? Oh, yon. Kay napagod man si Idol Jeff, nagutom. Kaya pintuhan ko dali-dali si Idol Tata dito sa kanila. Kay nanghingi man tayo ng talong. Ang daming bunga mga idol. Ay, hindi pala nanghingi. Ano ba naman? Nangutang pala. Daming talong dito mga ka-idol, oh. Saka yung alaga niya, ang dami mga ka-idol, oh. Bali, ibahagi ko sa inyo mga ka-idol, no? Bali si Tata wala dito. Umalis yata. Mga ka-idol, kanina nakausap natin si Idol Tata. Yan yung alaga niya mga ka-idol. Dami mga ka-idol, oh.
Oh, para sa anak niya yan. Sa birthday ng anak niya. Oh, no? Pasyal-pasyal ko muna kayo dito sa aming province mga ka-idol. Sa province Bohol. Oh. Dyan, kata Idol Tata yan, yung manok yan na yun. Tapos may pangkuan siya, pangbinta. Pangbinta niya ba mga ka-idol, pangtari. Pero di yung nananari si Idol Tata. Nag-aalaga lang ng pangtari mga ka-idol ba? No? Dito tayo sa kanyang garden mga ka-idol. Kay nangutang man tayo. No? <laughs> Oh. Oh, ito yung kinuha ko kanina mga ka-idol. Bali dali-dali ako kumuha ng ating cam para ibahagi nga sa inyo mga ka-idol, no? Ito yung kinuha natin kanina, oh. Oh. So, tama na to eh, no? Tama na na yan kay mahiya naman tayo. <laughs> Mahiya man tayo, damihan natin kay utang lang ito, no? O, saka na pag makapira tayo mga ka-idol, ay bayarin natin si Idol Tata. Yun yung mga manok niya, mga alaga manok niya para hinanda niya sa kanyang bunsong anak na babae. Bunsong anak ko na babae mga ka-idol, malaki na. Nandoon sa isla mga ka-idol. Bali dito tayo, oh, daming bunga mga ka-idol. Uy. You know, balang araw makakaroon din tayo nito, no? Kay gawa man tayo ng garden doon, no? Against the light mga ka-idol, no? Dami itong bunga mga dito mga ka-idol. Uy. Oh. Sabi ko naman kanina ni Idol Tata, kanina, yung nandoon pa siya ba, nandito pa siya, wala man siya. Pero sabi ko, binta mo to. Kay naalala nyo si Anteresa mga ka-idol, yung binahagi ko sa inyo ba, yung may doon sa doon ba, yung may tindahan mga ka-idol ba? O kasi doon yung binabagsak yung mga gulay. Doon. Kaya sabi ko sa kanya na ibinta mo to kay Anteresa. Ang daming bunga mga ka-idol. Mga pag na-harvest to, mga higit isang sako, no? Oh, dami niya, no? Mga ka-idol. So bali, binahagi ko lang sa inyo to, no? Yung ating ginagawa sa ating province, no? Oh. Gumawa tayo kanina. Kumuha tayo ng kaninang kahoy. Hindi lang ako nag-on cam kay hahaba naman tayo, no? Tsaka wala tayong kuan. Pag namutol ako ay mahirap putol na maghawak pa ako ng cam natin, no? Kaya hindi lang ako nag-on cam oy. Bali may naiwan pa doon na kahoy.
No? Sauli natin to. Tapos, paano ba itong kuwan eh? Hirapan mga ko eh. Oh, mamaya mga ka-idol, kita-kits lang tayo doon sa ating kuwan, munting bahay natin. No? Kay uli ko man to. Tapos kunin ko pa yun, no? Mamaya, kita-kits na lang tayo mga ka-idol, no? So yun mga ka-idol. Pag-isipan natin kung anong klaseng luto yun, no? Sabay tayo mamaya mga ka-idol, ha? Sa ganyan, baka kain natin sa umagahan, no? So yun mga idol, bali nandito tayo kina Idol Tata. Ito yung area nila mga ka-idol, oh. Pakita ko niyo ulit. Oh, ito yung bahay nila Idol Tata mga ka-idol. Oh. Lahat kami dito ay kamag-anak mga idol. Kapatid ng lola ko ba? Marami dito sila. Tatlo lang sila dito. Yung isa, babae, nandoon sa kwan. Yun, sinabi ko na nga sa inyo yun, no? Nandoon sa Butuan, Limon, Agusan del Norte. Isang babae dito at dalawang lalaki. Yung isang babae nandoon nga. So yun, kita-kits tayo mga idol. Kay pag-isipan pa natin na anong klaseng luto na masarap yung ating inutang na talong kay Idol Tata. Agoy! <laughs> Yung mga idol ha. Pag-isipan natin at sabay tayo kakain ha. Yun. Yun mga idol. So yun po mga ka-idol, bali nakarating na tayo sa ating munting bahay mga ka-idol. Bali ibahagi ko sa inyo to ulit mga ka-idol, no? Pinag-isipan ko na, wala man tayong mga sangkap mga idol, pero may mantika tayo mga ka-idol, no? Kay hindi naman tayo makautang doon sa ating pinag-uutangan kay meron naman tayo ngang limit mga idol, no? Kay sabi niya matagal pa ito. O it means matagal pa daw tayong makasahod. Matagal pa yun sa'yo, Jeff. Kaya limitan kita ng pangungutang ha. O, okay lang. Naintindihan ko naman yun mga idol, no? Bali, may mantika man tayo mga idol. O pwede nga natin dito mantikain eh, no? Sugba lang natin. Pero na yun, nasa puso't isipan ko eh. Eh, lutuin natin sa mantika mga idol. Nabubulo naman si Idol Jeff. Prito mga idol, no? Bali, haba naman tayo nito mga idol, no? Okay lang mga idol, kay okay naman sa inyo mga idol, no? Kung haba tayo mga idol, no? Bali, ibahagi ko to sa inyo mga idol. Oh, ang laki mga idol, oh. Laki yung, oh, super good size mga idol, good size. Good size. Yan, oh. Good size yung talong ni Idol Tata. Oh. Oh. Ang lalaki. No? Good size. Good size mga idol, ang lalaki ng talong ni Idol Tata. Oh. <laughs> Huy! Ano ba naman to sa isip ko, no? Oh, ang lalaki ba ng talong? Oh, ang laki ng ni <laughs> Uy! Ang laki ni talong ni Idol Tata, mga ka-idol, no? Oh, oh. <laughs> Good size, mga ka-idol, oh. Oh, ang haba pa ng talong ni Idol Tata. <laughs> No? Oh, huwag niyong ramuhin yung kaisipan niyo, mga ka-idol. No. Yung kay Idol Tata, ang laki, no? Parang pananim din niya, ang laki. <laughs> Hoy! Mga ka-idol, huwag niyong dungisan yung kaisipan niyo, ha. O yung isip at puso niyo, ha. Sabi ko naman, di ba, malaki yung talong ni Idol Tata. Oh, kasing laki sa kanya. <laughs> Hoy! <laughs> Mga ka-idol, oh, huwag niyo dungisan yung kaisipan niyo, mga ka-idol, no? Okay. Yung puso't isipan niyo ba? Kasing laki sa kanya. Sa kanyang pagmamahal. Pagmamahal sa kanyang bunsong anak. Kay pinaghandaan niya talaga, mga ka-idol. Di ba? Meron siyang manok na alaga, 45 days, malaki, malaki. So, bilis lang lumaki, mga idol. Pagtingin ko pa lang, maliit pa yun eh. Eh, pagtingin ko ulit, ang laki na, mga ka-idol, no? Oh, kita niyo naman, mga ka-idol. Tsaka meron pa siyang alaga na pangsabong, mga ka-idol, na pangtari, mga ka-idol. Pero hindi siya tatari. Bale, nagkuan siya, nagbuhi ba, kumbaga tawagin sa amin, nag-alaga ng pangtari para ibenta. Yun yun, mga ka-idol. So yun. Ay kanina, kinausap man natin si Idol Tata, ay wala man, baka bumili ng patuktok ng kanyang manok, no? Patuka ba ng kanyang manok. O, yun. Huwag na natin pahabain to kay mainit naman yung ating, ayan, yung ating kawali. So, mamaya ay gagayatin ko to, no? Kita-kits lang tayo, no? Mamaya, mga ka-idol, no? Sa paglunod ba? O di kaya sa pagmukbang na natin, sa pagkain natin sa umagahan, no? Bilis lang man to. Bali, prituhin natin to. Pagkatapos natin prituhin, eh, kita-kits na lang tayo doon, mga ka-idol, no? Sa ating kain, no? So yun, mga ka-idol, mamaya kita-kits tayo, mga ka-idol, ha. So yun. Uy, against the light man. Thumbnail natin yan.
A few moments later.
So yun mga ka-idol, nagbabalik si Idol Jeff. Idol Jeff Mix Vlog. Gwapo. <laughs> Hoy! Mga ka-idol, bali, bahagi ko ulit ito mga ka-idol. Tapos na natin gayatin. Oh, nakapagprito na tayo mga ka-idol, oh. Ayan, prito lang yan mga ka-idol. Masarap yan mga ka-idol. Isipan natin, pag-isipan pa natin kung anong klaseng gawin na sausawan ito mga ka-idol, no? Ayan, oh. Huwag natin pagurin mga ka-idol, no? Gulang na to mga ka-idol. Ayan, oh. Ah, ang lalaki ng talong ni Idol Tata, oy. Mga ka-idol, no? Kasing laki ng kanyang sa kanya. <laughs> Hoy! <laughs> Mga ka-idol, kasing laki sa kanya yung talong niya. <laughs> Oh, huwag yung dungoy sa inyong kaisipan mga ka-idol. Oy, oh, wala, hindi man tayo nagsalita ng kuan yon, ng masamang kaisipan, no? Yung sabi ko naman eh dito sa inyo na super ang laki ng talong ni Idol Tata. <laughs> No? Oh, kasing laki sa kanya. Oh, di ba? Kasing laki sa kanyang pagmamahal. Oh, pagmamahal sa kanyang bunsong anak na babae. Yun, nasabi ko na sa inyo yun. Ay, bakit pa ulit-ulit man tayo <laughs> ito? Oh, parang kuan tayo dito. Parang plakang sira mga ka-idol. Ulit-ulit. <laughs> Oh, mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, oh. Oh, sarap to eh. Sino bang nakasubok ng ganito mga ka-idol? Kuan yung kuan lang, yung simpleng luto lang natin sa talong. Oh, eh, ito, yung simpleng luto lang tulad nito. Pagprito, tulad ng pag-iihaw, oh, simpleng luto lang yan. Pero may the best itong lutuin, no? Mga ka-idol, no? Oh, kay wala man tayong sangkap. Kay yun nga, hindi naman tayo makapag-utang kay may limit naman tayo. Oh, nililimitan na naman tayo ng 300, no? 300 pesos mga kaidol ba? Kay eh Siyempre, kuan ko din yon na nakuan din mga idol ba, na naintindihan ko din mga idol ba na ganun. Kaya doon naman sila kumukuha ng araw-araw na pagkain nila. Umaga, tanghali, gabi. Doon sila kumukuha ng kanilang pagkain sa araw-araw. Oh. Tapos konti lang yung kuan nila, puhunan, mga 10,000 mahigit yata kung di, oh, baka nagbabaka lang mga ka-idol, mga 10,000 ganyan. Konti lang, no, yung puhunan. Tapos yung pera naman ay paikot-ikot lang yan. Ikot-ikot lang mga idol ba. Yun, malambot na. Palambutin muna natin ito mga ka-idol. Pag malambot na, okay na to, no? Ayan, oh. Yung iba matigas pa. Ayan. So ito malambot na. Saka ito. Tapos haunin na lang natin to, no, mga ka-idol. Haunin natin to. Tapos lagay natin dito. Dyan. Tapos yung iba, ito malambot na. Ayan. Ano kayang masarap na sausawan to mga ka-idol, no? Sarap yan mga ka-idol. Kuan to, pampalakas ng kuan mga ka-idol. Pampalakas ng katawan ba natin, no? Saka itong talong daw mga ka-idol, pag palagi tayong kumakain mga ka-idol, meron tong nagbibigay ng kwanto sa ating katawan mga ka-idol. Yung mga nagpapatanggal daw to ng mga iba't ibang mga kanser daw mga ka-idol. Totoo ba yun mga ka-idol? Eh, narinig ko lang yun mga ka-idol. Pampaalis daw to ng iba't ibang mga kanser pag kumain tayo ng talong. Oh, rinig ko lang yun mga ka-idol. Narinig ko lang yun. Bali, ito na may sunod natin mga ka-idol. Oh. No? Balang araw makakapag-harvest din tayo ng ating itinanim mga ka-idol, no? Balang araw. Sana'y naway mamunga yon at lumaki sila mga ka-idol, mamunga ng marami ba, no? Sana ay makapag-harvest tayo mga ka-idol ay. Bali, abangan nyo mga ka-idol ha. Bali, ibabahagi ko sa inyo pag nakaharvest na tayo. Tapos kung maganda yung tubo, yung paglaki niya, at maganda yung kanyang pamumunga, eh, bali, ibinta natin din, no? Para makapira din tayo mga idol, no? No? Binta natin mga idol para makapagpira din tayo.
Oh, magtanim tayo ng pira. <laughs> Maganda siguro yung pira, mga ka-idol, no? Kung itanim natin sa lupa, tapos mamumunga siya ng pira din. <laughs> Huy! Ano ba naman to na pumapasok sa aking puso't isipan, oy? Oh? Ano ba yan? Gulay ba yung pira na yan, Idol Jeff? <laughs> Itatanim mo at mamumunga ng pira din. Aguroy, baka pagtanim mo ng pira sa lupa, <laughs> kuan, mga idol, baka mawala, no? Oh, baka mabulok yung pira. <laughs> Mga idol, oh, kita-kits na lang tayo mamaya, mga idol, no? Hintayin na lang natin to maluto ito. Pagkaluto yan, mga idol, ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo sa umagahan, mga ka-idol, no? Sabayan nyo ako sa umagahan, mga ka-idol, no? Pagkatapos natin kumain, ay ipagpatuloy ulit natin yung ating ginagawa. Kasi kukunin ko pa yung mga kahoy na tira doon. Doon ba? Doon banda. Hindi na lang tayo mag-on cam, mga ka-idol, no? Mga ka-idol. O, bale. So yun, mga ka-idol. Maraming salamat ha sa panonood nyo kay Idol Jeff. Maraming salamat sa suporta nyo, mga ka-idol, no? Ulit-ulit lang ako magsasabi sa inyo na maraming maraming salamat po sa inyo, mga ka-idol. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta, mga ka-idol. Ay, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, maraming marami pong salamat po sa inyo talaga, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong pagmamahal itong channel na ito, no? I love you so much to all po, mga ka-idol. Ingat po tayo all. Saan man tayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo at sa iba't ibang bansa na nagtatrabaho tayo, mga ka-idol. So, salute po ako sa lahat ng mga OFW dyan. Sa lahat ng mga citizen na dyan, dyan na nakatira sa ibang bansa. Yun. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Mag-ingat po tayo always, mga ka-idol. God bless you po to all. Kita-kits mamaya, mga idol. Kain ha. Ha? So yan po, mga idol.